Maligayang pagdating sa channel na Ang Bibliya Para sa Lahat. Ako ang lumikha at namamahala sa channel na ito. Dito, makikita mo ang mga kawili-wiling nilalaman tungkol sa mga kwento sa Bibliya. Mag-subscribe sa channel at i-click ang notification bell upang hindi makaligtaan ang anumang video.
Ito ang tagubilin ni Moises sa buong Israel nang sila'y nasa ilang sa ibayo ng Jordan sa Araba. Ito ay nasa tapat ng Saf, sa pagitan ng bayan ng Paran, Tofel, Laban, Hazerot at Dizahab. Nang unang araw ng ikalabing isang buwan ng ikaapat na pung taon mula nang sila'y umalis sa Ehipto, sinabi ni Moises sa mga Israelita ang mga utos na ibinigay sa kanya ni Yahweh. Nalupig na niya noon ang mga haring Amoreo na sina Sihon ng Hesbon at Og ng Bashan na nakatira sa Astarot at Edrei. Ipinaliwanag ni Moises ang mga kautosang ito nang sila'y nasa lupain ng Moab sa silangan ng Jordan. Ang sabi niya, nang tayo'y nasa Sinai, ganito ang sinabi sa atin ni Yahweh na ating Diyos. Matagal-tagal na rin kayong nakatigil sa bundok na ito. Magpatuloy na kayo sa paglalakbay papunta sa kaburulang tinitirhan ng mga Amoreo at sa mga karatig na lugar sa Araba, sa kaburulan, kapatagan, sa katimugang disyerto at sa baybay dagat, sa makatuwid, ang buong lupain ng Kanaan at Lebanon hanggang sa ilog Euphrates. Sakupin ninyo ang lupaing ito na inihanda ko para sa inyo. Iyan ang lupaing ipinangako ko sa inyong mga ninunong sina Abraham, Isaac at Jacob. Patuloy pa ni Moises, sinabi ko sa inyo noon na hindi ko na kayo kayang pamahalaang mag-isa. Pinarami kayo ni Yahweh na ating Diyos at ngayon ay sindami na tayo ng bituin sa langit. Naway pagpalain niya kayo at tulad ng kanyang pangako, paramihin nawa niya kayo ng sanlibo pang ulit. Ngunit paano ko pa magagampanan ang aking tungkulin sa inyo at maigagawad ang angkop na hatol para sa inyong mga usapin? Kaya ipinapili ko kayo ng mga taong matalino, maunawain at may sapat na karanasan upang italaga kong tagapamahala ninyo. At sumang-ayon naman kayo sa akin, kaya't pumili kayo noon ng mga lalaking kilala sa inyong mga lipi, mga lalaking may talino at sapat na karanasan. Sila'y inilagay kong tagapamahala ng bawat angkan. Ang ilan sa kanila ay naging tagapamahala sa libo-libo, sa daan-daan, sa lima-limampu at sa sampu-sampu.
Ipinagbilin ko sa kanila noon na pag-aralang mabuti ang usaping idudulog sa kanila at igawad ang kaukulang hatol ng walang kinikilingan. Maging sa katutubong Israelita o sa dayuhan man, dapat maging pantay-pantay ang kanilang paghatol sa mga tao. Ibibigay nila ang katarungan sa bawat tao, maging sino man siya. Huwag silang matatakot kanino sapagkat ang ihahatol nila ay mula sa Diyos. Kung inaakala nilang mabigat ang usapin, dalhin nila ito sa akin at ako ang hahatol. Sinabi ko rin sa inyo noon ang lahat ng dapat ninyong gawin. Bilang pagsunod sa utos ni Yahweh, nagpatuloy tayo ng paglalakbay mula sa Sinai. Pinasok natin ang napakalawak at nakakatakot na ilang bago tayo nakarating sa kaburulan ng mga Amoreo. At narating nga natin ang Kades Barnea. Sinabi ko sa inyo noon, narito na tayo sa kaburulan ng mga Amoreo, sa lupaing ibinibigay sa atin ni Yahweh na ating Diyos. Ang lupaing ito'y inihanda na niya sa atin. Huwag na kayong magatubili na matakot man. Sakupin na ninyo agad iyon, tulad ng ipinagbilin sa atin ng Diyos ng ating mga ninuno. Ngunit hiniling ninyo na magpadala muna tayo ng mga espiya upang pag-aralan kung paano natin papasukin ang lugar na iyon. Sa tingin ko'y mabuti ang sinabi ninyo. Kaya pumili ako ng labindalawang kalalakihan, isa sa bawat lipi. Pumunta sila sa kaburulang iyon hanggang sa libis ng Eskol at dooy nagsiyasat. Nang sila'y magbalik, may dala silang mga prutas mula roon at sinabi nilang maganda ang lupaing ibinibigay sa atin ni Yahweh. Ngunit hindi kayo nagpunta. Sa halip ay sinuway ninyo ang utos ni Yahweh. Lihim kayong nag-usap-usap sa inyong mga tolda. Ang sabi ninyo, marahil ay galit sa atin si Yahweh, kaya niya tayo inilabas sa Ehipto at dinala rito upang ipapatay sa mga Amoreo. Paano tayo makakarating sa lupaing iyon? Nakakatakot palang pumunta roon. Mas malalaki pala kaysa sa atin ang mga tao roon. Malalaki ang lungsod at ang pader ay abot sa langit. May mga higante pa roon. Ang sabi ko naman sa inyo, huwag kayong matakot sa kanila, sapagkat si Yahweh ang mangunguna sa inyo at ipaglalaban niya kayong tulad ng nakita ninyong ginawa niya sa Ehipto at sa ilang. Dinala niya kayong ligtas hanggang sa lugar na ito, tulad ng pagkalong ng isang ama sa kanyang anak. Sa kabila ng sinabi ko'y hindi pa rin kayo nagtiwala sa kanya, gayong siya ang nanguna sa inyo. Pinatnubayan niya kayo sa pamamagitan ng haliging apoy kung gabi at haliging ulap kung araw, at itinuro sa inyo ang inyong daraanan at ang inyong pagkakampuhan. Narinig ni Yahweh ang usapan ninyo at siya'y nagalit. Dahil dito, isinumpa niya, isa man sa inyo ay hindi makakarating sa lupaing aking ipinangako sa inyong mga ninuno, maliban kay Caleb na anak ni Jefune. Siya lamang ang makakapasok doon. Ibibigay ko sa kanya at sa kanyang magiging angkan ang lupaing maaabot niya, sapagkat lubusan siyang sumunod sa akin. Nagalit din sa akin si Yahweh dahil sa inyo. Sinabi niya, kahit ikaw, Moises, ay hindi makakapasok sa lupaing iyon. Ang kanang kamay mong si Joshua ang papasok doon. Palakasin mo ang kanyang loob, sapagkat siya ang mangunguna sa Israel sa pagsakop nila sa lupaing iyon. Sinabi rin niya, makakarating doon ang mga maliliit ninyong anak na hindi pa nakakaalam ng mabuti at masama. Ang inyong mga anak na sinasabi ninyong mabibihag ng mga kaaway, ibibigay ko sa kanila ang lupain at sasakupin nila ito. Ngunit kayo'y babalik sa ilang papuntang Dagat na Pula. Sinabi naman ninyo sa akin noon, nagkasala kami kay Yahweh, pupunta na kami roon at makikipaglaban tulad ng iniutos niya sa amin. At kayong lahat ay dali-daling nagsakbat ng sandata, sapagkat akala ninyo'y madali lamang ang paglusob sa kaburulan ng mga Amoreo. Ipinapigil kayo sa akin ni Yahweh, sapagkat hindi niya kayo papatnubayan at malulupig lamang kayo ng inyong sasalakayin. Ngunit hindi kayo nakinig sa akin. Sinuway ninyo ang utos ni Yahweh at nagpatuloy kayo sa inyong paglusob. Kaya naman, parang mga bubuyog na dinagsa kayo ng mga Amoreo. Ginapi nila kayo at tinugis hanggang Horma. Dumaing kayo kay Yahweh, ngunit hindi niya kayo pinakinggan o pinansin man lamang. Kaya napilitan kayong tumigil ng matagal sa Kades. Tulad ng utos sa akin ni Yahweh, nagbalik tayo sa ilang tungo sa Dagat na Pula. Matagal din tayong naglakbay sa kaburulan ng Seir. Pagkatapos, sinabi sa akin ni Yahweh, matagal na rin kayong nagpapaikot-ikot sa kaburulang ito. Ngayon, lumakad na kayo papuntang Hilaga. Dadaan kayo sa Seir, ang lupain ng mga kamag-anak ninyo, ang lahi ni Esau. Takot sila sa inyo, ngunit mag-ingat pa rin kayo. Huwag ninyo silang kakalabanin, sapagkat kapiraso man ng lupain nila'y hindi ko ibibigay sa inyo. Ibinigay ko na sa lahi ni Esau ang kaburulan ng Seir. Bibilhin ninyo ang pagkain at inuming kukunin ninyo sa kanila. Pinagpala kayo ni Yahweh sa lahat ng inyong ginawa at hindi niya kayo hiniwalayan sa inyong paglalakbay sa ilang. Sa loob ng apat na pung taon, hindi kayo nagkulang sa anumang bagay. Kaya dumaan lamang tayo sa kanilang lupain at nagpatuloy sa paglalakbay, palayo sa Araba, Elat at Ezion Geber, at tayo ay napunta sa ilang ng Moab. At sinabi sa akin ni Yahweh, huwag rin ninyong guguluhin o sasalakayin ang mga Moabita. Ang lupain ng Ar ay ibinigay ko na sa lahi ni Lot. Ngayon nga'y magpatuloy kayo. Tumawid kayo sa batis ng Zared, at ganoon nga ang ginawa natin. Tatlumput walong taon ang nakalipas mula nang umalis tayo sa Kades Barnea hanggang sa pagtawid natin sa Zared, tulad ng isinumpa ni Yahweh. Walang natira sa mga mandirigma ng salinlahing iyon. Patuloy silang nilabanan ni Yahweh hanggang malipol silang lahat. Nang wala na ngang natitira sa mga mandirigma ng lahing iyon, sinabi sa akin ni Yahweh, ngayon ay tumawid kayo sa Ar, sa hangganan ng Moab. Pagdaan ninyo sa lupain ng mga anak ni Amon, huwag ninyo silang guguluhin o didigmain, sapagkat kapiraso man ng lupa nila'y hindi ko ibibigay sa iyo. Ibinigay ko na iyon sa mga anak ni Lot. At doon ay sinabi ni Yahweh, magpatuloy kayo, tumawid kayo sa ilog Arnon, mabibihag ninyo si Sihon, ang hari ng mga Amoreo sa Hesbon, at masasakop ninyo ang kanyang lupain. Kaya't simulan na ninyo ang pagsakop sa lupain niya, dahil sa gagawin ko ay matatakot sa inyo ang lahat ng bansa sa daigdig. Mabanggit lamang kayo'y manginginig na sila sa takot. At mula sa ilang ng Kedemot, nagpadala ako ng sugo kay Haring Sihon na taga-Hesbon upang magalok ng kapayapaan. Makikiraan kami sa iyong lupain, hindi kami lilihis ng daan. Babayaran namin ang aming kakainin at iinumin. Kung maaari, paraanin mo lamang kami, tulad ng ginawa ng mga anak ni Esau sa Seir at ng mga Moabita sa Ar. Makikiraan lamang kami para makarating sa kabila ng Jordan, sa lupaing ibinigay sa amin ni Yahweh na aming Diyos. Ngunit hindi niya ito pinahintulutan. Siya'y pinagmatigas ni Yahweh para matalo natin at makuha ang kanyang lupain na hanggang ngayon ay sakop natin. At sinabi sa akin ni Yahweh, ito na ang simula ng pagbagsak ng kaharian ni Haring Sihon sa inyong mga kamay. Sakupin na ninyo ang kanyang lupain. Sinalakay tayo ni Sihon at ng lahat ng kanyang mga tauhan sa Jahaz. Ngunit siya at ang kanyang mga tauhan ay natalo natin sa tulong ni Yahweh. Nasakop natin ang kanyang mga lunsod, giniba natin ang mga ito at walang itinirang buhay, isa man sa mga taga roon. Ang kanilang mga hayop at ari-arian ay sinamsam natin. Walang lunsod na hindi natin napasok mula sa Aroer hanggang Gilead. Lahat ay nasakop natin sa tulong ni Yahweh. Ngunit hindi natin ginalaw ang lupain ng lahi ni Amon, ang baybayin ng Ilog Jabok at ang kaburulan, sapagkat iyon ang kabilin-bilinan ni Yahweh na ating Diyos.
Nagpatuloy tayo papuntang Bashan, ngunit pagdating natin sa Edrei, sinalakay tayo ni Haring Og ng Bashan. Sinabi sa akin ni Yahweh, huwag kayong matakot sa kanya, sapagkat matatalo ninyo sila tulad ng ginawa ninyo kay Haring Sihon ng Hesbon at sa mga Amoreo. Sa tulong ni Yahweh, natalo nga natin si Haring Og at ang buong Bashan. Wala tayong itinirang buhay, isa man sa kanila. Nasakop natin ang anim na po nilang lunsod sa Argob, ang buong kaharian ni Og sa Bashan, ang maraming maliliit na nayon at ang malalaki nilang lunsod na napapaligiran ng pader, tulad ng ginawa natin kay Haring Sihon ng Hesbon. Nilipol natin sila, pati mga kababaihan at mga bata. Ang itinira lamang natin ay ang mga hayop at iba pang ari-arian nilang sinamsam natin. Nasakop natin noon ang lupain ng dalawang haring Amoreo, ang lupain nila sa silangan ng Jordan, mula sa ilog Arnon hanggang sa bundok ng Hermon. Nasakop din natin ang mga lunsod sa matataas na kapatagan, ang buong Gilead, ang Bashan, hanggang Salca at Edrei, na pawang sakop ni Haring Og. Nang masakop natin ang bansang iyon, ibinigay ko sa lipi ni Ruben at Gad ang lupain mula sa Aroer na nasa tabi ng ilog Arnon at ang kalahati ng Gilead. Ang kalahati naman ng Gilead, ang Bashan, sa makatuwid, ang buong Argob ay ibinigay ko sa kalahati ng lipi ni Manases. Ang Gilead naman ay ibinigay ko kay Makir. Sa mga lipi naman ni Ruben at Gad ay ibinigay ko ang lupain mula sa Gilead hanggang sa kalagitnaan ng ilog Arnon. Ang ilog Arnon ang hangganan nito sa timog at ang ilog Jabok naman sa hilaga. Dito naman nagsimula ang lupain ng lahi ni Amon. Sa kanluran, ang lupain nila ay abot sa ilog Jordan, mula sa lawa ng Sineret hanggang sa dagat na patay, abot naman sa bundok Pisga sa gawing silangan. Sinabi ko sa kanila noon, ang lupaing ito ang ibinibigay sa inyo ni Yahweh na ating Diyos, ngunit ang lahat ng mandirigma ay makikipaglaban munang kasama ng ibang Israelita. Maiiwan dito ang inyong mga pamilya at ang inyong mga hayop sapagkat alam kong marami kayong alagang hayop. Hindi kayo babalik dito hanggang ang mga kapatid ninyong Israelita ay hindi napapanatag sa lupaing ibinigay sa kanila ni Yahweh. Ito naman ang sinabi ko kay Joshua, nakita mo ang ginawa ni Yahweh sa dalawang haring Amoreo. Ganoon din ang gagawin ni Yahweh sa mga hari ng lupaing pupuntahan ninyo.
Huwag kang matatakot sa kanila, sapagkat si Yahweh ang siyang nakikipaglaban para sa inyo. Nakiusap ako noon kay Yahweh. Ang sabi ko, Panginoong Yahweh, pinasimulan mo nang ipakita sa akin ang iyong kapangyarihan. Sinong Diyos sa langit ang makakagawa ng inyong ginagawa? Hinihiling ko sa iyong patawirin mo ako sa ibayo ng Jordan upang makita ko ang maganda at masaganang lupaing iyon, ang kaburulan at ang bundok Lebanon. Ngunit hindi niya ako pinakinggan, sapagkat nagalit nga siya sa akin dahil sa inyo. Ang sagot niya sa akin, tumigil ka na. Huwag mo nang mabanggit-banggit sa akin ang bagay na ito. Umakyat ka na lamang sa tuktok ng Pisga at tanawin mo ang paligid, sapagkat hindi ka makakatawid ng Jordan. Ituro mo kay Joshua ang dapat niyang gawin at palakasin mo ang kanyang loob, sapagkat siya ang mangunguna sa Israel sa pagsakop sa lupaing matatanaw mo. At nanatili tayo sa Libis na nasa tapat ng Bet Peor. Nagpatuloy si Moises sa pagsasalita sa mga Israelita. Ang sabi niya, Sandaat dalawampung taon na ako ngayon at hindi ko na kayo kayang pamunuan. Bukod dito, sinabi sa akin ni Yahweh na hindi ako maaaring tumawid sa Jordan. Ang Diyos ninyong si Yahweh mismo ang mangunguna sa inyo. Pupuksain niya ang mga bansang daraanan ninyo upang mapasa inyo ang lupain nila. Si Joshua ang inyong magiging pinuno, gaya ng sinabi ni Yahweh. Ang mga bansang iyon ay lilipulin ni Yahweh tulad ng ginawa niya sa mga haring Amoreo na sina Sihon at Og at sa kani-kanilang kaharian. Sila ipapabihag ni Yahweh sa inyo at gagawin naman ninyo sa kanila ang sinabi ko sa inyo. Magpakatatag kayo at lakasan ninyo ang inyong loob. Huwag kayong matakot sa kanila, sapagkat sasamahan kayo ni Yahweh na inyong Diyos. Hindi niya kayo iiwan ni pababayaan man. Ipinatawag ni Moises si Joshua at sa harapan ng sambayanan ng Israel ay sinabi ang ganito, Magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob, sapagkat ikaw ang mangunguna sa bayang ito sa pagsakop sa lupaing ipinangako ni Yahweh sa kanilang mga ninuno. Si Yahweh ang mangunguna sa iyo. Sasamahan ka niya, hindi ka niya bibiguin o pababayaan man, kaya't huwag kang matakot, ni panghinaan ng loob. Isinulat ni Moises ang mga utos at ibinigay ito sa mga paring tagadala ng kaban ng tipan at sa matatandang namumuno sa bayan. Sinabi niya, sa pista ng mga tolda, tuwing katapusan ng ikapitong taon, na siyang taon ng pagpapatawad ng utang, basahin ninyo ang kautosang ito sa harap ng buong Israel sa lugar na pipiliin ni Yahweh upang dooy sambahin siya. Tipunin ninyong lahat ang mga lalaki, babae, bata, pati ang mga dayuhang kasama ninyo upang marinig nila ang kautosang ito.
Sa ganoon, matututo silang matakot sa Diyos ninyong si Yahweh at sumunod sa kanyang mga utos. Pati ang inyong mga anak na hindi pa nakakaalam nito ay magkakaroon ng takot kay Yahweh habang sila'y nabubuhay sa lupaing titirhan ninyo sa ibayo ng Jordan. Sinabi ni Yahweh kay Moises, malapit ka nang mamatay. Tawagin mo si Joshua at pumunta kayo sa toldang tipanan upang bigyan siya ng mga bilin. Gayon nga ang ginawa nila. Si Yahweh ay bumaba sa toldang tipanan sa anyong haliging ulap at tumayo sa pintuan. Sinabi pa ni Yahweh kay Moises, nalalapit na ang iyong kamatayan. Kapag nangyari na ito, ang Israel ay magpapakasama at maglilingkod sa mga Diyos-Diyosan sa lupaing pupuntahan nila. Tatalikod sila sa akin at sisira sa aming kasunduan. Kung magkaganoon, magagalit ako sa kanila, itatakwil ko sila at tatalikuran, at sila'y madaling mabibihag ng kaaway. Daranas sila ng mga kaguluhan at kapahamakan hanggang mapag-isip-isip nilang ito'y dahil sa akong Diyos nila ay hindi nila kasama. Pababayaan ko sila dahil sa kasamaang ginawa nila, ang pagsamba nila sa mga Diyos-Diyosan. Kaya nga, isulat mo ang awiting ito at ituro sa bansang Israel upang maging tagapagpaalaala sa kanila. Kapag nadala ko na sila sa lupaing mayaman at sagana sa lahat ng bagay, tulad ng aking pangako sa kanilang mga ninuno, mamumuhay na sila ng sagana at tiwasay, ngunit sasamba sila at maglilingkod sa mga Diyos-Diyosan. Tatalikod sila sa akin at sisira sa aming kasunduan. Kung darating na sa kanila ang matinding kahirapan at kaguluhan, ang awit na ito ang siyang susumbat sa kanila, sapagkat matatanim ito sa isipan ng magiging lahi nila. Hindi ko pa sila nadadala sa lugar na ibibigay ko sa kanila ay alam ko na ang kanilang binabalak. Nang araw ring iyon, isinulat niya ang isang awit at itinuro ito sa mga Israelita. Itinalaga ni Yahweh si Joshua na anak ni Nun. Sinabi niya, magpakatatag ka at lakasan mo ang loob mo, sapagkat ikaw ang mangunguna sa Israel sa pagpunta nila sa lupaing ipinangako ko sa kanila. Hindi kita pababayaan. Matapos isulat ni Moises sa isang aklat ang buong kautusan, sinabi niya sa mga pari, dalhin ninyo ang aklat na ito at itabi sa kaban ng tipan upang maging babala sa inyo. Alam kong kayo'y mapaghimagsik at matigas ang ulo. Kung ngayong buhay pa ako ay lagi kayong naghihimagsik kay Yahweh, lalo na kung patay na ako.
Pupulungin ko ang inyong matatanda at ang inyong mga pinuno. Ipapaliwanag ko sa kanila ang mga bagay na ito at gagawin kong saksi ang langit at lupa laban sa kanila, sapagkat natitiyak kong kayo'y magpapakasama. Pagkamatay ko, lilihis kayo sa daang itinuro ko sa inyo. Darating ang araw na magagalit sa inyo si Yahweh dahil gagawin ninyo ang pinakaayawan niya. Umahon si Moises mula sa kapatagan ng Moab patungo sa bundok ng Nebo, sa taluktok ng Pisga, sa gawing silangan ng Jericho. Ipinakita sa kanya roon ni Yahweh ang buong lupain, mula sa Gilead hanggang Dan, ang buong Neftali, ang lupain ng Ephraim at Manases, ang buong lupain ng Juda hanggang sa dagat ng Mediteraneo, ang katimugan at ang kapatagan. Sa makatuwid ay ang libis ng Jericho, ang lunsod ng mga palmera, hanggang Zoar. Sinabi sa kanya ni Yahweh, "Iyan ang lupain na aking ipinangako sa inyong mga ninunong sina Abraham, Isaac at Jacob. Sinabi ko sa kanilang, ibibigay ko ito sa kanilang lahi. Ipinakita ko ito sa iyo, ngunit hindi mo mararating." At si Moises na lingkod ni Yahweh ay namatay sa lupain ng Moab. Tulad ng sinabi ni Yahweh, inilibing siya ni Yahweh sa isang libis sa Moab sa tapat ng Bet-Peor. Ngunit hanggang ngayoy walang nakakaalam ng tiyak na lugar. Siya ay sandaat dalawampung taong gulang nang mamatay. Hindi lumabo ang kanyang paningin at hindi rin nanghina ang kanyang pangangatawan. Tatlumpung araw siyang ipinagluksa ng Israel sa kapatagan ng Moab. Si Joshua na anak ni Nun ay napuno ng karunungan sa pamamahala sapagkat ipinatong sa kanya ni Moises ang kanyang mga kamay. Sumunod sa kanyang mga Israelita at ginawa nila ang lahat ng utos na ibinigay ni Yahweh sa pamamagitan ni Moises. Mula noon ay wala nang lumitaw sa Israel na propetang katulad ni Moises na nakipag-usap ng harap-harapan kay Yahweh. Wala na ring nakagawa ng mga kababalaghang tulad ng ipinagawa sa kanya ni Yahweh sa Ehipto sa harapan ng Faraon at ng mga lingkod nito. Walang ibang nakagawa ng makapangyarihan at pambihirang mga gawa tulad ng ginawa ni Moises sa harapan ng bayang Israel.